Hindi ko alam kung pipili ng malaking bahagi o maliit na bahagi. Hindi lamang ako matangkad, kundi kita din sa akin ang mga kalamnan.
Pero sa huli, tungkol ito sa relasyon.
Pero habang ang karakter ay hinahamon pa rin, magiging kawili-wili at napaka-informatibo ito na may sanggunian.
Wow! Ang astig niyan!
Pakiusap!
Caramel! Ha, gusto ko rin ng caramel. Kakain pa ako ng higit.
Oo, ito na. Para sa'yo. Ako!
Kung magsaya ka ng maaga, ang lollipop ko ang magiging pinakamalaki. Handa akong magbayad ng kahit ano para dito. Mayroon kaming bagay na angkop para sa iyong mga ngipin.
Ang galing.
Ano? Isang malaking lollipop? Iyan ang gusto ko.
Di ka panipaniwala.
Sana ako ang nasa kalagayan niya, ikaw na.
Grabe! Ingat, nasabit na ang buhok mo.
Oh, ang sarap naman yan! Hindi ko pinagsisisihan ang pagbili ko ng lollipop na ito.
Napakabagal, parang may dalawang ulo na matigas na iyon. Oh, tunay bang pugita?